Yeah, ako pala si Elio. Uh, ito yung ano natin, yung buhay ko. So yan, naglilinis tayo. Uh, bagong linis natin yan. So kailangan natin uh, linisin yung lagayan ng plato guys. Yan. So yan, napaka sulit yan ang ginawa ko. Kasi nga, uh, nagtatrabaho tayo para maglinis sa ating bahay. Yan. Araw-araw natin ginagawa to sa paglilinis ng ano mga gamit. Uh, importante ito mga mga lods. Uh, kailangan natin panatiling malinis yung mga gamit natin mga lods. Kita nyo naman ng dumi-dumi. So dapat natin linisin, linisin yan at gawin nating maganda yung ano tsura. Kasi ano ka-stock na to. So dapat linisin natin para maging okay yung ano niya, uh, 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 lagayan ng plato. So ito lang po, tagal na tong plato na to, uh, almost how many year na to. So hindi nagagamit, so dapat linisin para magamit ulit para uh, ma, ma ano natin, uh, makapapakinabangan guys. Okay, so yan po, nagtatrabaho po tayo. Kita nyo naman. So unahin natin yung ibabaw ng mga lods. Ah. Uh, unahin natin yung mga ibabaw tsaka ilalim. So gumamit ako ng brush dyan, brush, hindi brush sa ano, brush no, pang ano, panglaba kasi wala ka ko, wala kasi akong gamit. Yan, yan ang kinuha ko, brush muna. So yan yung ginamit ko na panglinis guys. Yan. So nilinis ko talaga siya hanggang sa maging okay na, pati yung ilalim sa gilid-gilid niyan, uh, uh, lininis ko yan ng mabuti para maging uh, malinis po yan. Uh, para so tubig lang muna. So ma, uh, katapos niyan is babanlawan ng sabon pa rin yan kasi matagal pa yan mano. So unahin muna natin linisin yung mga gilid-gilid yan. So, yan mga par. Ito yung lagayan ng mga plato at saka kutsara at saka yung mga baso. Nakikita nyo. Uh, linisin muna natin yan at paano pagandahin natin yung lagay ng mga plato. So yan, sa mga ano, uh, dapat lilinisin nyo rin every monthly or kaya two months. Linisin nyo mga lods para maging okay yung ano, lagayan nyo ng mga plato. Kung wala naman kayong mga lagayan ng plato mga lods, meron naman dyan ang gawaan ng mga bakal mga lods. So pwede, pwede nyo yan uh, gawin mga lods na mga bakal. Gawin nyo yan na ano, uh, lagayan ng plato. Yung parang hinulma lang guys na lagayan ng mga plato. Alam niyo na yon yung binibili din sa merkado. So meron yan mga lods. So pwede, pwede kayong bumili ng ganyan mga lods. So ito yung plastic na binili namin. So yan yung lagayan ng plato ang ginamit muna namin para makaga, ano kami makakuha ng mga lagayan ng plato. So yan po.
Ano, linisan namin po para maging ano, maging malinis na yan. Yan, unahin. Yung lagayan din ng mga kutsara, tsaka ano, kutsilyo, yan, yun, yan. O dapat unahin yan kasi uh, yan, importante yan. So yung loob pang loob yung lilinisan natin mga lods. So linisin natin ng mabuti, tanggalin natin yung mga ano dumi para maging okay na siya. At sa pagsabon, so ano, suabe naman, so hindi na siya mahirap sabunin mga lods. So unahin muna tanggalin yung mga ano, nagilid-gilid na mga dumi. Okay? So unahin natin yan mga par. Okay, so yan, trabaho na tayo. Lagyan ng tubig. So linisin sa babaw. Yan, linisin, linisin lang. Parang mekos-mekos. Yan, may mekos-mekos tayo mga uh, insan dyan. Yan, mekos-mekos na yan. Hugas-hugas, linis-linis. Malinis na yan. Sabi pa ni Mister Jududi. <laughs> Nakakatawa talaga yung ano, yung sikat na content creator doon. Mekos-mekos na yan, insan. Yan, ganun ba na mga ano. So linisin natin yan, uh, pagandahin natin yung mga ano, uh, yung lagayan ng plato mga lods. Yan. So pag okay na yan mga lods, so itatabi mo na yan mga lods. So ulit ulitin natin, lagyan natin po yan mga ano natin, mga tubig. Uh, linisin natin ng mabuti yan mga par. Okay. Yan, nakalinis-linis. Yung mga gilid-gilid yan is dapat matanggal yan sa mga gilid-gilid. Dapat malinis ang gilid niyan mga lods. Yan, yan. Linisin natin ng mabuti yan para ano, uh, para magamit natin uh, lagayan ng mga uh, kutsara at saka tinidor. Yan, lagyan natin mga ano. Importante dapat yan. Um, sipagan nyo lang yung pag, ano, paglilinis yan para mabumalik yung itsura niya. Parang bago na rin, di ba? So hindi na kayo bibili ng bago kapag ma malinis na yan. So magagamit niyo pa yan ng maraming maraming taon. Kapag okay na pa yan, so linisin nyo lang ng mabuti, ng maigi, uh, para maganda yung uh, itsura na naman niya. Okay? So yan po. So pwede niyo po yan. Kahit ano, mura lang po yan. Iwan ko ngayon kasi mahal na yung mga lagayan na yan. Hindi kagaya ng dati, uh, mahal. So uh, napaka ano na ngayon yan, mahal na yan. Kahit ganyan lang yan kalaki, uh, lagayan ng mga plato, lods. Yan, so mahal na yan. Di kagaya ng una is uh, mura lang yan. So ngayon is mahal na yan. So linisin nyo lang ng maigi yan. Yan, lagyan ng tubig. Yan, linisin nyo lang. Linis-linis lang, linis-linis, linis-linis.
Hanggang matanggal yung dumi. Napaka, yan si yung cameraman ko. Ang galing talaga ng cameraman ko. Ikot-ikot lang, parang mekos-mekos yan. Ikot-ikot lang, mekos-mekos. So sa loob naman yan, yan, kumuha na ako ng brush <clears throat> at nilagyan ko na ng ano, ang tubig sa loob at brinas ko kasi mahirap talaga yung sa loob talaga mga lods. So napakahirap ah, linisin yung loob kahit anong gawin mo. Kahit brinas ko yan sa loob talaga, hindi pumapasok yung ano, yung brush kasi nga yung dumis nasa loob pa rin mga lods. So hindi ko talaga siya matanggal. Hindi ko talaga siya matanggal. Talagang tinatanggal ko talaga siya para ma, uh, luminis yung loob. So nilalagyan ko yan ng tubig, tubig at linis, tubig at saka yung iba kasi hindi na natatanggal kahit binanas mo, talagang nakadikit na yung dumi. So parang ano siya, parang uh, yung panga, kaya yung tuba, yung mga na, mantsa talaga na hindi na matatanggal, lods. Kailangan talaga ano, meron kang uh, pang ano na lang dito mga lods. So yan, uh, linisin nyo lang yan, linisin hanggang sa ano, matanggal yan, sa wag kayong titigil. Tsaka mga loob-loob, may gilid-gilid yan na hindi nyo nakikita may dumi. So linisin nyo lang yan na mga igi, mga lods. Yan, linisin nyo lang. So napakasarap niyan habang naglilinis ka at kumakanta ka. Ang mga favorite mong kanta ka, kantahin mo na lang, kanta ka habang naglilinis para pampa-good vibes lang. Di ba mga lods? So napakaganda habang naglilinis ka. Pwede yan sa trabaho. Kapag natrabaho kayo, enjoy nyo lang mga lods. Huwag ano, magpuro problema yung inaatupag. Yung mga marites, dapat naglilinis tayo mga lods, di ba? Naglilinis para uh, uh, marami tayo kasing magawain sa bahay na dapat natin gawin. So hindi natin na, ano, na napapabayaan na natin yung mga trabaho natin. So dapat uh, naglilinis tayo, gumagawa tayo ng mga gawaing bahay. Kagaya nito, tatrabaho tayo hanggang matanggal yung mga ano, yung mga dumi. So kahit anong mga gawain dyan, mga sa bahay niyo mga lods, so pwede-pwede nyo yan, ano, trabaho, trabahoin, gawin nyo. Kung anong mga gusto nyong trabaho mga lods. So trabaho lang po, an, sipag-sipag lang, may time. Kasi nga ako, sisipag para sa bahay at para sa pamilya, kahit ano pa yan, basta marangal na trabaho, diba, diba lods? Yan. So, work, work lang tayo mga lods. Work, trabaho lang. Linis-linis pag may time, sabi pa nga nila. Grabe talaga, grabe. Yan, nilinis ko na yung loob niya yan. Tsaka hindi pa yan malinis mga lods kasi ni, nung nasa ilalim is hindi pa yan uh, as in malinis na, madumi pa yan. Inaano ko lang, tinatanggalan ko lang yung dumi sa loob para sa likod naman at sa ilalim is matanggal yung mga ano niya, yung mga dumi. At para maging malinis na yan mga, mga lods. So ito tinatrabaho natin yan maigi mga lods.
So yan, ay, tubig, konti lang kasi nga walang tubig, wala pang ano, uh, hindi maawas yung tubig. So konti lang, konti lang ilalagay natin yung tubig para madali siya matanggal mga lods. Yan po. So yan mga lods. So uh, subscribe my YouTube channel po, Elyoskie Vlog po. So yan ang ating video for today. Sana ay follow niyo rin ako sa Facebook page ko. Yan, ako si Elyoskie. So follow niyo po ako mga guys, mga par, para sa susunod na ating video. Okay, let's go. So hanggang dito lang muna. Babu!